Ah. Pero.
Hi guys.
Ah.
Pa Bumubulot na lang naman to.
Eh, Oh, Merso.
Shout kila ano.
Ano ba kuya?
Shout kila Triga.
Oh. Okay guys. Panibagong vlog ulit tayo ngayon. Pa-vlog muna tayo. Ah, update ulit tayo sa kagahapon yung tinanim namin guys. Okay. Yan. Kita mo to, ito mga ito. Yan. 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 Yan mga halaman. Eh, mga ano pala, mga malunggay yan guys. O, yan. Yan. Kagahapon, nagtanim kami ni airpot ko rito. Yan. Kasama ko yung mga yung ko. Eh, pinakaano nga namin to. Yan. Tapos mga banso to, mga sitaw ko rito eh. Yan. Para makita nyo guys, oh. Yan. Sitaw, lahat yan. Talbos ng kamote. Yan. Especially may gapi. Ito yung stock water ko, guys. Nakita nyo yan. Pag nag-change water ako, kasi dinidilig ko rin dito. Dito sa area na to. Yan. Dinidilig ko yan. Pinagtsatsagaan ko yan kasi sayang naman yung area eh. Ulit eh. Yan. Naglagay lang ako ng ano ito, ng mga gapi kasi gawa ng ano. Baka, baka pamamahay ng mga lamok. Mga kitikiti. O, kaya may magtangka mang itlog na kitikiti dyan. Automatic yan, kaya ng isda yan. Yan guys, nakita mo. Yung mga isda to, mga gapi, full stream to. Mga puro to. Itong mga fry na ito, anak ng mga gold yan. Uh, ito, ito, itong isda ko na to, ito, ito, ito. Y K C yan. Pinag-crossbreed ko ron sa mga lalaking ano, R D S S. Yan. Sila. Eh, kasama ko ngayon yung anak ko. Ay, Jasin. Bike-bike muna. Exercise. Ngayon, ang gagawin namin dito guys, ah, kaswabe. Maglalagay kami ng kahit maliit na court lang, half court lang. Siguro baka kung may budget, pag-ano kami ng ano, yung ring. Yung ring talaga na may kasama na siyang board. Mga pambata lang, maliit na bola. Eh, papawis-pawis lang. Pero plano ko. Para kahit papatong, kahit hapon, medyo relaxing ka rito eh. Oo. Yan. Yan.
Tortoro muna tayo. Ito maraming ano rito. Tabi-tabi po. Dito ang bala ko sa susunod. Kaso wala pa kaming kalaykay. Mahirap kasi magtabas dito eh. Sa area to kasi puro mga damo. Okay. Tapos pag mag-alaga, maglalagay uli ako ng rep tab dito sa gilid na ito. Yan. Para dun sa stock water, lalagyan ko naman siya uli ng ano, mga gapis. <coughs> Excuse me. Kaya double purpose din. Para magkakaroon din ako ng mga pang grow out. Dami ko kasing pride doon, mga ano, mga gold. Ngayon, shout out nga pala kay ano, kay Janjan. Fish keeper ng ano, Janjan Binaday. Oo. Nag-aalaga rin siya ng mga gapis. Kaya doon kukuha ako sa kanya mabukas. Kaya sa ito mabukas yata linggo. Linggo siya ano, nag-iisang strain lang. E F R tapos ano, albino koi. Yan ang balak ko sana maglagay rin ako dito. Kasi masyado masilang kasi yung anong klaseng isda eh. Oo. Kaya tortoro lang tayo rito. Mas, masarap. Sarap dito kasi marami pang kulang. Alam ko ito mga area na to, matatagalan pa ito. Ito, nakikita nyo to guys, itong bakanting lote na yan. Yan. Sayang naman kasi, kasi hindi, hindi pa nila ginagamit eh. Pag ginagamit na nila yan, automatic wash out na lahat yan. Ito, tatanggalin ko na, itatapon ko na to. Bale, back to ano naman tayo, aquarium naman. Yan ang plano ko. Kaso lang minsan, di ko pa masyado kasing gamay rito yung mga tao dito. Balak ko nga rin doon sa sa harap ng building namin doon. Kasi meron doon underground. Maglalagay rin sana ako dapat na ano. Ipapaalam ko lang doon sa asawa ko. Kasi presidente kasi yung katabi namin doon. Kasi nakakaya naman kasi kung hindi ako magpaalam. Pero mag-ano rin, mag, ano rin ako ng mga gulay. Tatanim din ako mga siguro. Ilalagay ko na lang sa siguro sa sako. Tapos eh ano lang. Sa mga ganitong style, napapanood ko sa YouTube. Yan, ganito. Tatanim na lang ako, kunyari talong. Yan. Tatanim ako kunyari doon. Para kung kailangan din yung space doon sa ilalim, itatapon ko na lang. Yung ano, kaysa yung magbaon ka pa. Total, napakinabangan mo naman. Or maghanap na lang siguro kami ng area. Tsaka nakikita mo yun sa dulo guys, yung bakanting lote na yan. Doon ang maraming ano, magandang lupa doon. Masarap din doon. Maganda rin mag ano ron, magtanim.
Kaso lang wala ka magpakukuhanan dito kasi nag-alaga din ako ng isda. Mahirap mag-kuha ng mag, magkuha ng mga live foods, mga pagkain ng mga isda. Kasi kung feeds lang, matagal sila lumaki pag lalo mga fry. O tulad nito, tagal kasi ng mga fry ko na yan. Tagal lumaki, kailangan talaga may D A P na. Guys, uh, shoutout nga pala dyan sa Free Will. Bago ko Free Will dyan. Uh, diyan kami dati, sa Free Will. Ayan. Tagal na kami dyan, siguro mayroon na ten years, mahigit. Eh, siyempre, nasa government kasi yung asawa ko. Nakakuha rin siya ng slot dito sa mga pabahay ni Mayor Fresnedi. Muntinlupa. Kasi yung mga upahan, mahirap. Pero meron din kaming bahay dun sa ano namin, Green Heights. Pero rights lang yun. Kaso ang problema, may sapa. Pag nagtumaas ang tubig doon, stranded ang tao ron. Hindi ka mapasok lalo yung mga nagtatrabaho doon sa labas. Kaya naisipan din ng asawa ko, nangupahan na lang kami sa Free Will, Muntinlupa, Putatan. Yan. Kaya ako nagbablog guys, siyempre wala naman ako ginagawa. Ang subscriber ko is tengga ako sa ano sa seven hundred sixty yata, sixty, ah, seventy, seventy, parang seventy yata mga ganun. Kaso lang dami ako copyright eh. Mahirap kumuha ng oras sa YouTube. Kailangan ng one thousand subscriber, four thousand watch hour ang kailangan doon sa bago ka ma-monetize. Kuya, dandahan kuya. Yan. Yung, yung isang anak ko pala, wala rito kasi nandoon kasama ng mama niya sa munisipyo. Uwi sila ngayon siguro, sabay na siguro sa pag-uwi. Yan guys, kita nyo ha. Yan. Kaya ako, naglagay ako rito ng ah, kung saan kami nakatira. Yan. Building Unit three, oh, ganito. Uh, hanapin na rin yung asawa ko. Pangalan. Kung halimbawa, in case na kailangan talaga ng area, malalaman ko sino talaga may-ari nito. Kung sino naglagay. Ako talaga naglagay.
Kaya dandahan kaya. O sige guys, hanggang dito lang ang vlog ko. Ah, paki-support na lang sa aking YouTube channel, Team Kaswabe. Para kahit papaano, kung palarin man tayo sa YouTube, makakatulong na rin tayo sa mga nangangailangan din. Plano ko rin kasi pag ako nagbablog, sunod, pag ako kumita, tulungan ko rin yung mga tao na yung walang-wala talaga. Ayun ang magiging content ko. Ah, siyempre ako naman, matulungin tao ko eh. Kaso lang, hindi lang ako siniswerte ngayon. Gawa ng wala na akong trabaho. Kailangan ko rin talaga ng income. Asawa ko lang nagtatrabaho. Ay nagkaroon ako na physical ano sa sarili ko na hindi ano gawa ng sigarilyo. Basta mayroong mga hokus-pokus din. Malalaman na lang ninyo yan. Kaya nagbe-vape na lang ako. Para kahit paano, makaka-adjust ako dun sa bisyo ko na sigarilyo. Malakas naman ako manigarilyo, kaso lang hindi naman ako yung total yung sigarilyo ko na yung inano ko yung usok. Pero hanggat maaari, iiwasan na lang talaga. O sige guys, hanggang dito na aking vlog. Salamat, thank you, and subscribe.
Kaya? Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. O, ikaw mag... Ako na sa pinaka magbibideo ko eh.
Ito na, mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys. Paano daw pala guys? My God. Dito drama ako guys. Half cook lang yun.